Labi sarong taon nang nagtatrabaho sa sarong insurance company ang twenty-four anyos sa si Princess Wall kan Barangay Pawa, Legazpi City. Siring kang kadaklan ng mga empleyado. Excited naman siya na makakuha ang thirteenth month pay ngunya na Disyembre.
Second time akong makaka-receive. So, tapos dakulon pa po akong inaanak, bali ten po ang inaanak ko. Tapos, every year po daw, as student pa lang ako, nagi-gift na po talaga ako sa family ko, gabos po sinda. So, para ini sir na marireceive ko is makakatabang po talaga siya sa panregalo. At the same time, makakadagdag po para sa panghanda sa Pasko.
Susog sa Labor Advisory Number twenty-five Series of twenty twenty-three na pigpaluwas kang Department of Labor and Employment. Obligado ang pribadong sektor na bayadan ang saindang rank and file employees kang saindang thirteenth month pay bago pa mag-Disyembre twenty-four. Ano man ang posisyon, designation o employment status, basta nakapagtrabaho ang empleyado ning laog sa sarong bulan. Sigun kay DOLE Albay Director Ching Banania, ang siisay man na employer na mapatunayan na nagbalgar sa kasuguan, pwede sir na maatubang sa magkakanigong penalidad.
Ma-encourage mi sinda na makapagtao nanggad. And kung dai man, uh, ining mga empleyado, pwede maghagad ning request for assistance sa Department of Labor and Employment uh, sa irarom kang programang Single Entry Approach. Digdi sa Single Entry Approach, within the thirty-day period, uh, tatawan ta ang employer na makapagbayad and uh, maitao ang uh, karampatang thirteenth month pay kang mga empleyado.
Aminado si Banania, kang nakalihis na taon, kadakol na mga reklamo sindang naresibi, dapit sa mga employers na dai nagpaluwas ning thirteenth month pay.
Normally, pag naglalaog na after December twenty-four, kasi duman ang baseline ta na makakapag-determinar kita na day talaga tinauan so empleyado. So, pwede sinda. And uh, da, uh, nagka, minsan, uh, dakol ang minadigdi. And mache-check mi din niyan kasi every January, naga-require kami ng reporting from the employers uh, based on the compliance sa P D eight five one na makapag-report sinda nakapagbayad. And duman sa.
Katakod kaini, bukas man da ang opisina kang DOLE Albay sa mga mawot ireklamo ang sindang mga employer na dai masunod sa nasambit na abiso, asin asigurasyon, natatawan ini ni magkakanigong kasimbagan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.